Hindi namin kayo pababayaan. Ito ang matibay na pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ating mga kababayang apektado ng El Niño. Sa katunayan, kaninang umaga ay mismong ang Pangulo ang nagpaabot ng tulong sa libo-libong mga magsasaka at mga mangingisda doon. Si Jason Amisola ng P T V Davao sa Sentro ng Balita Live.
Angelique, nagpapatuloy sa pamimigay ng ayuda ang pamahalaan sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito sa isla, sa ilang mga lugar dito sa Mindanao na apektado sa El Niño phenomenon. Dito sa Sultan Kudarat ay tinatayang nasa fifteen thousand na mga magsasaka at mangingisda ang makakabenepisyo sa tulong na ito ng gobyerno. Isang taon ng mangingisda ang kabuhayan ni Annalyn. Anya, ito na ang bumubuhay sa kanila sa pang-araw-araw at ang dahilan kung bakit nakakapag-aral ang kanyang anak. Pero ngayong taon lang ay naging mahirap sa kanila ang buhay dahil sa epekto ng El Niño.
Hanggang ngayon, talagang totally naka, nagaliki-liki po siya. Kumbaga, as in po, wala talagang tubig. Pag may tubig po na ulan, kinabukasan wala na po ulit.
Kaya malaki ang pasasalamat niya matapos siyang makatanggap ng ayuda mula sa opisina ng Pangulo.
Kami na mangingisda sa bayan ng Midsayap. Kami po ay nagpapasalamat kay Pangulong Ferdinand Marcos dahil sa pagkakataong ito, kami po ay nabigyan ng pansin at nabigyan ng tulong, especially na po ngayon sa panahon ng tagtuyot. Kami po ay lubos na uh, tumitingin forward po na sana sa muli hindi lang ngayon, kundi may susunod pa pong mga programa para po sa amin ulit.
Si Annalyn ay isa lamang sa mga nabigyan ng ceremonial distribution ng cash assistance para sa mga magsasaka at mangingisda, kasama ang kanilang mga pamilya sa probinsya ng Sultan Kudarat at Cotabato na malubhang naapektuhan sa epekto ng El Niño phenomenon. Ito ay dinaluhan at pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na isinagawa sa Sultan Kudarat Cultural Center sa munisipalidad sa Isulan, Sultan Kudarat.
Meron tayong makukuha sa Office of the President na gagamitin natin pondo para makapagdagdag, makapagdagdag tulong sa mga talagang natamaan. Kaya sabi ko, dalhin natin ito sa taong bayan. Puntahan natin ang mga lugar na talagang nahirapan at sabihin natin, tuloy-tuloy lahat ng programa ng pamahalaan. Ngunit, siguro kailangan din, eh, babigyan din, dahil tumulong din ang Office of the President. Kaya po nandito pa kami ngayon para magbigay ng tulong na nanggaling sa mismong opisina ng inyong Pangulo. Hindi lang maghahatid ng tulong pero magbibigay ng pangako.
Nakasama nyo ang pamahalaan sa paglaban sa masamang epektong dulot ng El Nino.
Dito ay ginawad rin ang tig fifty million pesos na cash assistance sa dalawang probinsya mula sa national government agencies.
Hindi lang po ito minsanan po na pagbigay ng tulong. Patuloy po ito. Ito isang bahagi lamang ng malawakang programa upang tiyakin na ang mga nasalanta, ang mga naging biktima, ang mga nahihirapan dahil sa tagtuyot na dala ng El Nino ay patuloy na nasusuportahan. Naway, gamitin natin ninyong kasangkapan ang mga tulong na ibinabahagi namin ngayon upang mapabilis ang inyong pagbangon at maibalik ang sigla ng inyong mga sakahan at palaisdaan. Kung sama-sama tayo magtutulungan sa pagtutupad ng isang bagong Pilipinas, naniniwala ako na sabay-sabay din tayong makakarating sa isang mas maliwanag, mas masagana at mas maginhawang kinabukasan para sa ating lahat.
Ayon naman kay Province of Sultan Kudarat Governor Datu Pax Ali Mangudadatu, aabot sa labing limang libo na mga magsasaka at mangingisda ang benepisyaryo sa nasabing aktibidad, bagay na kanyang pinagpapasalamat.
It is truly an honor for us dahil sa lahat po ng lalawigan, inuna po ang Sultan Kudarat Province. Kaya from our hearts, we thank the President, we thank the good Speaker Martin Romualdez, we thank all of the people who are behind these days na ito po ay araw ng pagtutulong at pagseserbisyo at ang pagbibigay ng panibagong pagkakataon o tsansa sa mas bagong Pilipinas, bagong Pilipinong buhay.
Habang lahat naman ng dumalo sa aktibidad ay nakatanggap ng bigas. Angelique, maliban sa mga cash assistance o ayuda na ibinibigay ng pamahalaan sa ating mga benepisyaryo, ay andito rin ang presensya ng iba't ibang government agencies katulad na lamang ng Department of Social Welfare and Development o D S W D para sa pagbibigay ng A X program, ang Department of Labor and Employment para sa TUPAD program, andito rin ang Department of Agriculture, Department of Trade and Industry at ang, at ang TESDA. At uh, inaasahan ang pagpapatuloy na pagserbisyo ng pamahalaan sa probinsya ng Isulan ng Sultan Kudarat para sa patuloy na, na kaunlaran ng nasabing probinsya. Yan ang munang latest mula rito sa Isulan, Sultan Kudarat. Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Angelique?
Yes, maraming salamat sa iyo, Jason Amisola.